Yung hayop na yon? Kala ko biro lang. Totoo pala yon? Naku!
Up!
Oo, oo, tama, tama, masakit yan.
Ah, huwag ka nang magagalit.
It...
Kahit ano pang paghadlang ang gawin mo, magkakatuluyan yan eh.
Huh?
Naaprubahan na yan ng big boss namin. Kumbaga, eh, meron niyang direktang line to heaven. Hello, heaven. Kay Ma'am Angela, please. Oo, collect. Oo.
Hello?
Hello, ma'am?
<laughs> Ang cute-cute ni James.
Ma'am! Ma'am, parang, parang ang lapit-lapit niyo.
Ah, ganun ba?
Oo, ma'am, totoo. Yung pakiramdam ko, nandito ka lang sa tabi ko.
Eh, kasi nandito naman talaga ako sa tabi mo, no?
Oh, si ma'am naman talaga, oh. <laughs> Ma'am,
Bakit? Anong problema?
siya. Siya ang problema.
Eh, mukhang mabait naman, ah.
Huh.
Mukhang malikot matulog.
At matigas pa ang ulo.
Mm.
Lahat na yata ng teknik, ma'am, na tinuro niyo sa akin, ginamit ko na dyan, pero walang umubra.
Baka naman mali yung approach mo. Nasubukan mo na ba yung very tender technique? Mm-hmm.
Angelique, ano pa ang problema ko talaga? Kailangan pa akong bantayan ng guardian angel.
Ah, bawal sabihin sa inyo yan. Dahil nasa inyo mga tao yun eh, yung desisyon. Kung sa kaliwa kayo o sa kanan. Depende sa inyo yun kung saan nyo gusto pumunta. Kaming mga guardian angels naman eh, mga tourist guide baga. Sa pagbalik nyo dun sa paraiso.
Doon ba sa sinasabi mong paraiso? Uso bang love doon? Huh?
Ah, oo! Pangkaraniwan na sa amin yun. Tulad ng hangin. Kahit saan, kahit kailan, at kahit sino man, matatagpuan yung pag-ibig. Yung big boss nga namin, binigay yung kaisa-isa niyang anak. Dahil sa pag-ibig yun.
Ay, naku, ang kulit-kulit mo, no?
Eh di, kayong mga anghel eh,
Sinabi na
Sige na.
na in love na rin.
hindi talaga pwede.
Naman, naman. Kahit...
Kung ang tinutukoy mo ay yung nararamdaman nung kaibigan mong si Aris, Para kay Jenny, eh hindi pa.
Dito na ako. Chocolate.
Pangmortal lang yun eh.
Ano ba?
Eh, may ibibigay, may ibibigay lang na...
Out! Alis na!
Yung hayop na yon. Kala ko biro lang. Totoo pala yon. Naku!
Op!
Oo. Oo, tama, tama, tama. Sakit yan.
Huwag ka nang magagalit.
It...
Kahit ano pang paghadlang ang gawin mo, magkakatuluyan yan eh.
Huh?
Naaprubahan na yan ng big boss namin. Kumbaga, eh, meron niyang direktang line to heaven.
Naalala mo pa yung pinag-usapan natin kanina sa telepono? O ano, totoo ba yun?
Mm. Oo, totoo yun.
O ang daddy?
Nasa prayer meeting.
Wow, nasa prayer meeting. Si Maxi?
Naglayas! Bukas babalik nun.
Eh, si Juan, nasaan na kuya mo?
Nasa lanay.
Ha? Sa lanay? Eh, gugulpihin ako nun eh.
Hmm. Eh, teka, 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 hindi ka naman gugulpin nun, tsaka hindi ka naman papansin nun kasi kausap niya kanina pa, pabulong-bulong yung mga amplifiers tsaka instrumento.
Hmm. Hehe.
Mhm.
Ang ate mo.
Kaliligo-ligo lang, amoy pinipig. Kanina ka pa hinihintay.
Uy.
Nakapost pa.
Talaga? Kanina pa rin ako excited sa kanya eh.
Tama-tama dating mo. Hop!
Ah.
Teka, teka, teka. Asa na?
Oo yan.
Mhm.
Bye-bye.